Panibagong batch ng mga overseas Filipino workers sa O F W mula sa Israel ang dumating sa bansa kahapon. Pasado alas tres ng hapon, kahapon lumapag sa N A I A Terminal three ang flight E Y four two four. Lula nito ang nasa thirty-nine o tatlumpu't siyam na mga O F W. Sinabi ng Department of Migrant Workers na ang bagong batch ng mga O F W ay kinabibilangan ng dalawampu't siyam na caregivers, sampung hotel workers at dalawang bata. Kabilang sa ikapitong batch na umuwi sina Ruby at Ryan. Si Ryan, walong buwan pa lang na nagtatrabaho sa Israel bilang hotel worker, kung kaya't aminadong malaki ang panghinayang sa iniwan niyang trabaho. Si Ruby naman ay labing apat o fourteen years nang nagtatrabaho bilang caregiver at dahil sa takot sa giyera ay napilitan na ring isuko ang trabahong bumubuhay sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas.
Nangyari ngayon, talagang nakakatakot na po kasi hindi mo pa alam kung may makakasalubong ka na terrorist, ganun po. Kaya nung namatay po nung alaga ko, nag-decide na po ako talagang mag-for goods po, sir.
Actually, wala naman po talaga sa isip ko na umuwi eh, kasi ang goal ko po ay magtrabaho para sa pamilya. Pero habang tumatagal, pinasok na rin po ako ng kaba kasi life and death na po eh. Hindi mo masabi kung kailan papasok yung missile.